Hello po sa inyo mga kaibigan. Ang pag-aaralan naman natin ngayon ay tungkol na naman po sa endgame. Kung kayo po ay tatanungin mga kaibigan, sino po dyan ang lamang? Siguro po sa mga baguhan, pwede silang sumagot na black yung lamang. Kasi yung black rook ay five points yan, samantalang bishop ng puti ay three points lamang. Tapos dito, black to move. Ready na po, capturein ang pawn. Pero dito sa posisyon mga kaibigan, kinakailangan po nating i-consider ang posisyon ng black at ang posisyon po ng puti. Kung tingnan po natin, ang puti po ay safety yung king niya kasi nandyan si bishop, walang makapag-check sa kanya. Samantalang yung black ay expose po ang kanyang king. Delikado po yan mga kaibigan, na kung saan sigurado po na matatalo ang black kapag magkakamali po ito ng move. Ngayon, kung tingnan po natin, napaka-tempting sa black na capturein ang pawn. Kasi after ng capture, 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 matitirhan ng bishop, baka maipanalo pa ng black yung posisyon. Pero ibalik po natin mga kaibigan, kung tayo po ay puti, kapag sila po ay kakapture ng pawn po dyan, sigurado na po na maipanalo na po natin ang posisyon. Alam niyo ba kung bakit? Iniwan kasi ni Black ang kanyang depensa po dyan sa seventh rank. Makapasok si Queen dyan at mayroong threat na mate mga kaibigan. Baka maitanong nyo, o anong problema kung tayo po ay mag-queen to A seven pagkatapos babalik lang ang queen, hindi makapagmate doon. Pero yan po ang ating tandaan mga kaibigan, kung tayo po ay naglalaro ng chess, dapat alam po natin yung mga pattern kung paano natin aatakihin yung opponent. Dito po, hindi po yan uubra kasi ang mga pawns ng king mga kaibigan ay bukas na. Ibig sabihin, walang tamang depensa yung black's king kasi kinapture niya ang pawn, naging greedy, kaya merong punishment kapag ang opponent ay magiging greedy, kukunin yung isang pawn, pagkatapos hindi man lang inaanalisa na makapasok yung white queen mga kaibigan. Dito po, kahit na ibalik pa ng queen ng black dyan sa A seven po, meron po kasing queen to F six. Napakadelikado mga kaibigan, merong checking. Sa oras po na igalaw ng black yung queen po niya o di kaya yung rook po niya, isa sa mga pyesa dyan ang makakain. Very sure na hindi po niya galawin yan dahil merong queen to F six, nakapuntirya na po doon sa H eight. Now ngayon, sabihin natin na galawin ni black yung kanyang rook at dito pupunta, sabihin lang po natin, magiging hanging ang kanyang mga pyesa mga kaibigan. After ng queen to H eight, pagkatapos po dito, merong queen takes H seven, makukuha na yung hanging na queen. Kaya po, sa ganitong posisyon, hindi po pwede na galawin ng black ang kanyang mga pyesa, yung kanyang mga major pieces dyan sa A seven at sa A eight. So ibig sabihin, mazugzwang po siya sa ganitong posisyon. Wala siyang ibang move mga kaibigan.
Kung iilag niya at galawin niya ang queen, halimbawa sabihin natin kung mag, uh, queen po dyan sa E three, may checkmate na po doon, mate in one na. Kaya hindi po niya galawin yan. Kung dito siya pupunta, halimbawa, mahahanging yung queen niya at delikado ang kanyang posisyon kasi after queen h eight, ganito pa rin ang mangyayari. After po dyan, queen takes h seven. After po dyan, may queen to g eight. After ng king po dyan sa E seven, pwede na pong capturein yung rook po dyan sa A eight. Matatalo na siya, isang queen na lang, samantalang yung white may bishop pa. Kaya dito po mga kaibigan, zugzwang na ang posisyon ng black at naghihintay na lang na matalo yung kanyang posisyon. Yung mga grandmasters, kapag ganito na ang makikita, magre-resign na po yan. Hindi na po yan paaabutin pa na ma-checkmate yung king po nila. Sa ganyang posisyon, nakikita na po nila yan. Kaya merong mga pattern po sa mga ganitong tirada kapag expose yung king, tapos merong mga tinatawag po nating skewer na kung saan mas malaki ang value nung nakauna tapos tuhog yung nasa likod. Skewer po ang tawag dyan. Kaya dito po, walang magawa yung black na galawin niya ang isa sa mga major pieces po niya. Hindi pwede kung mag-queen po dyan sa F seven kasi wait, mate in one, checkmate na po yan eh. Kaya ang gagawin niya, mag-push na lang ng pawn po dyan sa move sa G five. Ngayon, ano ang gagawin po natin? Pupunta ba tayo agad doon sa H eight? Yan kasi ang kadalasang mangyayari sa mga baguhan po sa chess na kung saan wala po silang mga patience. Kinakailangan po sa laro, dapat meron tayong pasensya. Sa ganitong setup, zugzwang na kasi. Hindi na pwedeng i-move kahit isa sa mga major piece niya. Kaya ano ang gagawin po natin? Of course, hindi po tayo pupunta agad dyan sa H eight. Magiging draw ang sitwasyon after queen to H eight. Kasi king to F seven, ano ang mangyayari? Kakapturin mo ang pawn, hindi makukuha yung queen dyan sa A seven eh. Depensado ng rook po yan. Pwede lang mag king to E eight, pabalik-balik yung posisyon. Hindi mo ma-checkmate yung posisyon ng black po dyan kasi maraming depensa, dalawa lang ang pieces ng white. Kaya dito po, hindi po natin madaliin. Huwag po natin na uh, biglain yung posisyon, hindi kaya wala tayong pasensya at pupunta tayo agad. Sayang yung panalo natin. Sa ganitong posisyon, panalo na. Kung ikaw po ay nagmamadali, masayang at may posibilidad mga kaibigan, maitalo mo pa. Okay lang, madraw, madraw ang posisyon. Pero sa ganitong posisyon, napakasayang kung i-draw mo po kasi panalo ka na. Zugzwang na yan eh. So ano ang move mo dyan? Of course, hindi queen to H eight. Hahanap ka ng ibang move na kung saan mananatili siyang nakazugzwang at hindi makagalaw yung mga major pieces niya. So dito mga kaibigan, napaka-tricky po to. Kung ikaw po ay move po dyan sa G four, kasi ang ganyang mga tirada, ang ganyang mga setup, panalo na. Delikado kasi merong queen check po dyan. Halimbawa, pawn to G four ka, queen to A two check na, walang zugzwang na, nakagalaw na yung queen niya. Posible po dyan maging tabla ang posisyon. Now ngayon, balik po natin mga kaibigan. After po ng push ng uh, G five pawn ng uh, itim, hindi pwede igalaw yung pawn kasi ma-expose yung king po natin sa H two. So ano ang gagawin po natin para mananatiling mazugzwang po siya? Ngayon, ang gagawin po natin dito mga kaibigan para hindi makagalaw yung dalawang pieces po niya, ito po ay parang tahimik na move lang. Yan po ay king to H one. Of course, hindi makapag-check po dyan sa A one. Nandyan si Bishop, nakadepensa sa A one. Very sure mga kaibigan na mapapaisip po siya kung ano ang gagawin niya dito sa ganitong posisyon. Kung depensahan po niya yan, siguradong matatalo na siya dyan mga kaibigan. Kasi may queen to G six. Iniwan po niya ang depensa dyan sa G six square kasi nag-push po siya sa H six. So, king halimbawa dyan sa F eight, meron na pong king to D six check. Hindi na siya makabalik po dyan mga kaibigan. Hindi na siya makapunta po dyan. At higit sa lahat, makukuha yung queen niya mga kaibigan kasi mapuwersa pong itakip niya yung queen niya, hindi panalo ng puti. Sigurado na po mga kaibigan na maipanalo na niya yung posisyon. So ibalik natin, sa ganitong posisyon, hindi pwede kung mag-push po siya ng pawn sa H six kasi maiiwanan at magkaroon ng checking. Kaya ang gagawin niya siguro mag G four na lang. Hindi pwedeng galawin ng dalawang major piece na yan mga kaibigan, zugzwang na. So sa ngayon po, ano ang gagawin po natin? I-push po ba natin ang pawn? O kakapturin natin yung pawn na yan? Sigurado po, nakakapturin na po natin yan. Para po, mauubusan siya ng moves. Hindi pwedeng i-push niya ang pawn kasi alam na po natin ano ang mangyayari after queen po dyan sa G six. Queenless ang kalalabasan niya. Kaya wala na siyang ibang move kundi mapuwersa po siya na igalaw na lang niya yung queen niya. Pwede kung mag-queen to D seven na lang siya at dito po hanging na yung dalawang pieces niya. May skewer na po mga kaibigan. Queen to H eight. Check na po yan after king to F seven. May queen takes pawn and after king to E eight, merong queen to H eight after ng king dyan sa E seven. Pwede na pong capturein ang rook niya sa A eight. So sana po meron po kayong natutunan sa ating tutorial ngayon na kung saan kinakailangan na meron po tayong patience o pasensya. Habaan po natin yung ating pasensya para maipanalo natin yung posisyon. Pero make sure, dapat alam natin ang mga ganitong mga ideya. Sana po meron kayong natutunan sa video po natin. At kung nagustuhan niyo po yung video natin at hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, paki-subscribe na lang po para magiging updated po kayo sa mga future uploads natin sa mga tutorials po natin sa chess. At kung kayo naman po ay nakapag-subscribe na, huwag niyo pong kalimutan na i-like yung video natin at mag-comment kung meron po kayong mga katanungan at kung meron kayong mga ideya na hindi po natin na i-cover dito sa video natin, pwede niyo pong itanong sa ating comment section para maisagot ko po yung mga queries nyo po at maliwanagan kayo sa mga ganitong tirada. Maraming salamat po mga kaibigan. Ako po si BRYCHESS. Masayang nagtuturo po sa inyo lahat. Goodbye!